Hirap ng tanong na yun. Pero siguro yung maisasagot ko for now is yung recent na nabasa ko. Comics siya. Ah, title niya is, is yung Little Wolf ni Cat S. So yung character po niya is, yung main character is, is a, it's a little wolf. Tapos parang nag-start na maliit pa lang yung mundo niya. Tapos as she grows, as she grows older, mas lumawak pa yung mundo niya. So natuwa po ako dun. Parang nakarelate ako.
Ang naiisip ko ngayon, favorite book, ah, locally, hindi siya book, pero yung story na si Pagong at si Matching. Tapos The Little Prince, tsaka The Lost Soul.
Um, Ugly Duckling. Yon kasi lagi ko siyang binabasa nung bata ako na meron akong hard um, hardcover na book na kasama yon. So, sobrang tumatak siya sa akin.
Yung favorite book ko, ano, Steal Like an Artist. Yan. Pero ngayon, syempre, may na-print ng book. Ito yung favorite kong book, A B C Pilipinas.
Ah, ang, ang paborito ko pong libro ay yung Mga Aparador ni Lola, na sinulat ni Sir Genaro. At yung Araw sa Palengke.
Uh, in three words, Mamay Ising, um, heartwarming, um, intimate, and special.
Nature, growth, at tsaka perseverance.
Fun, artistic, tsaka parang hindi na yun, ano, great for travelers. Ayun na lang, great for travelers, three, three words.
Nag-swimming lessons ako nung bata. <laughs> Um, mahilig ako magsulat tsaka mag-drawing. So, parang storyteller. Tapos, mahilig din ako magbasa ng malakas. Tapos may actions tsaka feelings.
Marunong ako mag-juggle, mga three seconds. Um, ano ba ba? May alaga akong aso. At saka mahilig ako sa halaman.
I'm an introvert. Ngayon yung una. Ayoko nang lumalabas. Um, fan ako ng Nintendo. Yan, ng gaming. And I have four jobs. Siguro yung <laughs> pinaka-fun niya. I have four jobs. I'm a teacher. Um, I illustrate. I'm a virtual assistant. Then, part-time instructor din ako ng college.
Ah, una, mahilig ako magkape. <laughs> Ah, ikalawa po ay ah, guro ako sa public school. At ang ikatlo po ay ah, meron po akong aso. <laughs>
Ah, kasi nung bata ako, yun, mahilig talaga ako magbasa. So, 'pag nagbabasa ako ng mga books, na-inspire ako dun sa mga writers tsaka illustrators na nakakapagawa sila ng parang panibagong mundo. Tapos ako rin, mahiyain din ako nung bata. So, sa mga books ako nagtu-turn talaga na to communicate or to feel certain things. So, gusto ko rin na yung next generation is ma-inspire din namin na na i-embrace yung mga stories nila personal at saka syempre yung mga stories dito sa ah, Pilipinas kasi ang daming sa bawat sulok ng mga isla natin, maraming pang istorya na kailangang mm, maipahayag tsaka maisulat, maiguhit para po meron para ma-record pa siya na mabasa ng next generation.
Um, ever since mahilig na ako mag-drawing, pero for sobrang special nung pag-illustrate for children's book kasi I want to get inspired gaya ng gaya ng na-inspire ako sa mga nauna kong mga nakitang children's book illustrators. So, sa, hopefully, our yun yung aim ko, parang I want to like be an inspiration para sa ibang nag-aspire na maging mag-drawing and mag-create ng books.
Passion ko talagang mag-drawing nung maliit pa lang ako, nagsimula ako mag-drawing sa pader namin sa bahay. And parang nung medyo lumaki na ako, frustration na parang gusto ko maging artist. Then nung nagkaroon ako ng chance, ayun, nag-illustrate na ako for kids kasi gusto ko ma-inspire din silang gumawa, ma-inspire din silang mag-illustrate and matuto sila. Parang ang sarap kasi sa feeling pag may mga batang natututo from your illustrations.
Ah, pagbo-boost ng kanilang confidence ah, at pag ah, kilala sa kanilang identity at sarili. So kaming mga illustrators, ah, hindi lang kami basta nagguguhit, kami ay ah, tulay sa literacy ng mga bata. Ayun lang.